Aminado si Kathryn Bernardo na mayroon na siyang nakatrabaho na hindi niya gusto. Sinabi ito ni Kathryn sa vlog na inilabas noong December 9 kung saan makikita na naglalaro sila ng Never Have I Ever kasama ang cosmetic doctor na si Ivy Teo. "Never have I ever worked with someone I hated?" Ang tanong sa kanila. "I have," sagot naman ng aktres. "Not naman I hated din, 'cause it's too much. But dislike. But then surprisingly, isa yon sa mga resolutions ko last year. To give second chances. O just to give chance sa taong maybe na misinterpret mo lang siya or something. And surprisingly, okay siya. Sometimes, nag-start lang kayo ng mali. And then, nung nakilala ko siya, naging kaibigan ko pa." Dagdag pa ni Kathryn.
Like, share, subscribe.